Hello, hello ka-Chabs. Gagawa tayo ngayon ng trending na trending na DIY na kondensada. Tara, let's start it. Andito na yung mainit na mainit na tubig. Bale, kalahating cup lang siya. And then, nandun na rin yung asukal na 1 cup. Lagay natin tong powdered milk na 1 cup. Tapos, haluin natin siya dyan. Haluin lang natin siya ka-Chabs hanggang sa lumapot. Kasi pag malapot na siya mamaya, ihahalo ko na yung isang teaspoon ng, isang kutsarang margarine or butter. Mamaya balikan ko kayo kung ano na magiging outcome niya. Bali, ayan na nga ka-Chabs. Bali, ano, mga ilang minutes. Bali, tansyahin nyo na lang ka-Chabs pag yung alam nyo mag-i-smooth ng ganyan. Kung wala kayong ganitong mixer na katulad nitong sa akin ka-Chabs, pwede naman to sa blender. Eh, syempre, meron tayong ano, na hindi naman na natin nagagamit. So, gamitin na natin. Ayan ka-Chabs, oh. Oh. Ang smooth niya ka-Chabs, oh. Ngayon, alam nyo na ka-Chabs, pag yung mga condensed lover dyan, yay, pwedeng pwede na kayong gumawa ka-Chabs. Tingnan nyo. Ang smooth ba ka-Chabs, oh. Oh. Do, ang tamis. Yan oh ka-Chabs, oh. Ang smooth, oh. Tapos, nilalagay lang yan sa ref daw. Nung nakita ko sa viral video. Oh, gagaya ito lang gayahin natin para meron na tayong condensed milk. Yun lang.